Po ang sciatica eh.
Sciatica?
Opo, sa right side.
Kailan po? Kailan pa nangyari?
Ano pa po to eh, 2018 pa po.
2018 pa.
Kaso nga lang po, sumusumpong po siya. Ngayon po, medyo okay naman po siya. So, yung last sumpong po niya po is noong October po. Baka makalakad.
Mala ano? Sige, tanggalin mo muna yung salamin mo. Baka malaglag. Tanggalin, may isa pang t-shirt?
Ah, meron.
Okay.
Ano nga? Ah.
Hindi kayo nagtira. Galing ah.
Bakit?
Hindi na kayo nagpaalam, hindi pa kayo nagtira.
Oh, bakit? Palag? Dalawa kami dito, boy.
Ayun.
Minsan na kami kumain ng tira-tira, hindi mo pa pagbigyan.
Tirang bagong bukas.
Buo yun ah. Puta, ikaw, pinakilaman ka gabi ah.
Tirang bagong bukas.
Bawal sa iyo, nasasakit yung tuhod mo ron. Relax lang. Ah, grabe, dami. Dito yung sikreto niyan.
Tumutupi ah.
Sabi na sa'yo, andiyan yung sikreto niyan. Mamaya babalikan ko yung wala na. Hindi na ganun kasakit.
Sakit. Alam siguro dyan yung ano eh.
Ito yung ano? Eh, hindi ka pa natatouch dyan, di ba? Kaya pala eh. Konti pa lang kami nakakaalam nitong therapist. Ah, grabe yung lutong.
Aray.
Tiis-tiis lang. Nandyan yung mother ng sciatic. Okay. Tihaya ka. Tihaya, tol. Tihaya. Pag ganito.
Ah, pag
Yan.
di pantay ang paa ko.
Oo nga. Kailan mo na-notice to? Ayan, oh.
Matagal na po eh. Kasi po yung nagsimula po yan, idol. Ano po, tabingi yung katawan ko eh. Yung,
Ah, nakagandeform ka.
oo, naka-deform na.
Sa sobrang kirot siguro yun. Roy, pantay natin yung katawan ni sir. Relax lang ah. Ah, ilaglag mo lang yan. Para kang tulog lang. Tingnan mo. Okay?
Isang pitik lang naman yun. Ano boss dyan?
Ayun, hindi ko maiunat.
Kulang lang sa stretch to.
Oo nga po eh.
Ito yung ano ng ano, talaga pag naggaling ka sa severe. Kasi tayo natatakot tayo mag-stretch kasi masakit eh. Pero yun kasi ang sagot. Pilipinas.
Dito po masakit eh, sa ganito eh.
Kasi umurong na yan eh. Kulang tayo sa stretch eh.
Update ko po kayo, ma'am, kasi ma'am, talagang puno rin po yung mga ano na yan, ma'am, eh.
Ay ko.
Lahat po, August na po kasi yung binubook namin eh. August na po. Opo.
Ayan, pag nag-stretch ka, yan ang comfort zone mo. Ayan. Diba?
Oh.
Kalmado yan pag nakaganyan.
Update niyo po ako mamaya, ma'am. Medyo busy na po eh. Mamayang hapon po ulit. Opo. Sige po.
Kabilahan. Buti, nakarecover ka. Anong ginawa mo?
Nung una po talaga hindi ako makalakad eh. Tatlong araw ako nakahiga.
Di talaga. Grabe ito pag sumakit. Pero buti nga na ano mo, na-overcome mo.
Opo.
Yung iba, ilang buwan na.
Taon nga po yun sa akin. Nung last, ano lang po, <coughs> October lang, ito lang.
Taon.
Kaya nung nagpa-schedule na po agad ako eh.
Kailangan naman to yung proper guidance para alam mo yung gagawin mo day by day. Kasi ito, hindi natin pwedeng biglain ng isang ano to. Punit, mapunit yan. To. Sa tulong mo rin, mawawala to. Basta alam mo lang yung procedure na gagawin mo day by day.
Ang tigas.
Murong na eh. Taon na, ilang taon na to?
2018 pa po.
2018 eh. 2023 na ngayon. Hubad ka ng damit, dapa ka, idol. Japanese to si sir ah.
Ah. Labas niyo po yung kamay niyo sa gilid.
Maayos na kasi pantay na yung paa mo. Kaya mo na.
Oh. Dito po masakit.
Sciatica. Uy, tsaka dyan. Focus ilalim. Sakto lang, sir. Yan mga tre, huwag yung lalakasan. Parang ano lang, medium lang. Magbalik loob ka na sa stretching, sir, ha.
Opo.
Kailangan mo yun. Para, kasi to, pag hinayaan mo, mag-aano ulit to. Para ka na hamstring. Alam mo yun, sir?
Opo.
Kailangan mag-stretch-stretch ka. Tiisin mo lang yung konting pain. Kasi ikaw rin naman na mag-gain. Pag may pain, pahinga lang. Pero hindi susuko.
Naglaba lang po ako nito eh. Kinabukasan yun na nangyari.
Naglaba ka lang, oh. Labag sa loob mo ata yung paglalaba. <laughs> Kaya pinili ka na sarili mo. Hindi, ano yan. Nag-cramps yan, idol.
Sabi po kasi naipitan daw po ng ugat. Eh, pinapahilot ko po, hindi rin po talaga matanggal.
Ito na mamaya explain ko sa iyo kung ano yung ano ng sciatica. Kaso to, dalawa yung sa'yo eh. O nasabay na lang din yung isa. Una, isa lang.
Hindi, ito lang po talaga yung right side lang po talaga.
Bakit ang tigas din ito?
Hindi ko po alam eh. Tas siya nga po, idol, ano, hindi po ako makayuko. O sa ganito.
Mm.
Para matigas pagka, kunyari, abutin yung paa.
Mm.
Hanggang tuhod lang naabot.
Hindi pa kaya. Ganon din dito yan.
Tuturo ko sa'yo mamaya yung ano. Kasi yan, di pwedeng ano yan. Di pwedeng, kailangan, para ka lang tinuturuang mag-split eh. Di ba? Sa una, hindi kaya. Pero eventually, day by day mong ginagawa, mauunat na kasi yung mga muscle at mga ligaments dyan. Yung mga pumipigil. Tiyaya ka, sir.
Kaya pa. Antok ah.
Doon sa labas. May kumuha. Si anong uli?
Naiwan ko pala. Oo, kayo ano yan.
Pakialaman yan, big.
Binigay kay ID yan.
Okay. Inhale. Exhale. Sabi mo pag masakit na, kaya pa?
Kaya po.
Yan.
Kaya po.
Yan.
Ayan po. Sa ganito po masakit. Sa right.
Unti-unti natin kasi hindi mo pwedeng ano yan. Kailangan control lang. Yan.
Ayan po.
Masakit na yan? Okay. Yan. Kaya pa?
Ayan po. Ayan po, medyo masakit.
Yung kakayanin mo pa. Yan.
Kaya po. Ayan po.
Huwag mo lang iangat yung leg mo ha.
Ayan po, hindi na.
Okay, yun. Okay.
Sakit. Kanan. Parang umiipit po.
Relax lang. Laglag mo lang. Yan, sagot dyan. Stretch. Mamaya tuturo ko sa'yo kung paano yung stretching mo.
Grabing tigas. 2018, no?
Opo. Hindi po talaga ako nag-i-stretch eh. Stretching.
Kaya pa. Kasi sobrang sakit nga naman, no? Hindi mo alam din eh. Pero okay lang yan. At least,
Kundi lang sumakit ng grabe.
hinahayaan mo lang din.
Opo. Inaano ko lang po, tas hanggang sa tumagilid na po yung katawan ko, pati paglalakad ko po.
Katawan mo.
Kasi doon po mas komportable eh.
Eh, ang problema mo, masasanay, maiipit yung disc mo. Ganun ka na.
Opo.
Oh, pati mo naman yung ano, subukan mo ano. Yan. Sige, unti-unti. Yun. Okay. Okay, baba mo yung paa mo. Tignan mo ako. Pag nakahiga ka, nakahiga ka, di ba? At mo yung paa mo. Pag di 4 ka, oh. Huwag mo iangat to. Hawakan mo yan. Yan, unti-unti mo. Okay? Kabilaan. Yan. Okay? Mga tag-apat lang, kahit tag-lima. Pahinga. Tapos, huwag kang tumayo ng paganito. Okay? Kasi mag-create ng ano yun eh. Tumagilid ka bago ka tumayo. Tapos, kada araw, tag-isa lang. Ha? Tapos, nga, gano'n ka nga. Gaya mo. Itingin mo. Ayan. Araw-araw yung tag-isa, ha? Buka mo yun mo. Oh. Sige, abot-abutin mo. Sige, maximum.
Opo.
Yan, o, angat. Araw-araw yan, tol, ha. Tapos, konting stretching lang araw-araw. Para ano, mainat yung mga muscle at ligaments mo na pumipigil. Okay? Ganun lang. Huwag kang maliligo ngayon, ha.
Tsaka ano ay.